Oh, mga kajogs. May udto. So, mao ni atong amigo mga kajogs, oh. Iyang anay mga kajogs, gabi pa nanganak. So, giabantihan dahil na nato, bisag udto-udto na mga kajogs. Siyempre, serbisyo man nato ni mga kajogs, obligasyon man nato ni JOGS T V. So, mao ni si Kirby Tagle mga kajogs, oh. Ihang anay, dose. So, nana po, nana po siya ipaboton after three months mga kajogs. So, kajogs, amping kanunay, God bless. May udto, salamat. Bye-bye.
Oh mga kajogs, ako man natawag putol ngipon ug ikog mga kajogs, oh. So mao ni mga kajogs, after three days mga kajogs, ah bakingan na pud natog balik kay siyempre hatag ag immunize o iron sa mga baktin. Ah, after twelve days na pud mga kajogs, balik na pud ta ni. Eh, siyempre ah, schedule na pud ta og kumbaga ah, tuli mga kajogs o kapon. Mao ni atong routine sa atong pangam- pangabuhi mga kajogs. Amping kamo kanunay, God bless, salamat.